Ang kilalang mamamatay tao na si Jason ay nahuli ng gobyerno ng Estados Unidos at kasalukuyang nakakulong sa isang pasilidad ng pananaliksik. Dahil hindi talaga siya mapatay, plano ng mga siyentipiko na i-cryofreeze siya. Isang gwardya ang hindi mapakali dahil sa titig ni Jason kaya tinakpan niya ito ng kumot. Samantala, nakikipagtalo si Dr. Rowan sa kanyang amo dahil sa desisyong imbes na i-freeze si Jason, dadalhin siya sa isang laboratorio upang pag-aralan ang kanyang kakayahang mag-regenerate para pagkakitaan. Sa tingin ni Rowan, masama itong ideya dahil magpapatuloy lang si Jason sa pagpatay, pero hindi siya pinakinggan ng kanyang boss. Maya-maya, pumasok ang siyentipiko kasama ang mga sundalo sa silid kung nasaan si Jason, pero nang alisin nila ang kumot, bangkay ng gwardya na ang nasa kadena. Biglang lumitaw si Jason mula sa kanyang pinagtataguan at sinimulang patayin ang lahat ng lalaki sa silid ng walang awa. Nagpaputok ang mga sundalo pero walang epekto ang mga bala. Gumamit si Jason ng iba't ibang kagamitan sa kanyang pagpatay, kabilang na ang mga kadena ng kanyang pagkakakulong. Nang tangkain ng punong siyentipiko na tumakas, hinagisan siya ni Jason ng gamit at pinatay rin. Sa labas, naghihintay si Rowan at napasigaw ng may sundalong ibinato palabas ng pinto. Biglang lumitaw si Jason sa likod niya kaya kinuha niya ang baril ng sundalo at tumakbo papunta sa laboratorio, kung saan siya nagtago at naghintay kay Jason. Pagpasok nito, sinipa niya ang mga gamit at pinaputukan si Jason upang maitulak ito papasok sa cryopod, sa kanya agad itong nilock. Inactivate ni Rowan ang makina, ngunit habang nagsisimula ang cryonization, nagawa pa rin ni Jason na itarak ang kanyang machete sa pintuan at saksakin siya. Nagkaroon ng tagas sa makina na nadetect ng pasilidad, kaya na-trigger ang lockdown protocol. Tumagas ang cryogenic fluid sa silid at si Rowan ay nagyelo rin. Pagkalipas ng 400 taon, ang Earth ay naging isang post-apocalyptic wasteland. Dahil sobrang polusyon, hindi na ito matirhan kaya lumipat ang sangkatauhan sa isang bagong planetang tinawag na Earth 2. Isang araw, si Dr. Lowe at ang kanyang grupo ng mga estudyante sa kolehiyo ay bumisita sa Earth para sa isang field trip. Pumasok sila sa pasilidad at binuksan ang pod kung saan natuklasan nilang nagyelo pa rin si Jason. Natagpuan din nila si Rowan sa sahig, na tila perpektong napanatili ang katawan. Nagpasya ang grupo na isama ang dalawang katawan sa kanilang barko, ngunit nang subukang buhatin si Jason, nahulog ito at naputol ang braso ni Azrael sa machete nito. Mabuti na lang at agad siyang tinurukan ng android na si KM-14 upang maibsan ang sakit. Dinala ng grupo ang mga katawan habang may sandstorm at nakabalik sila sa shuttle, na agad lumipad pabalik sa pangunahing barko. Si Azrael ay isinailalim sa isang healing machine at sa tulong ng nanotechnology, naidikit muli ang kanyang braso sa loob lamang ng ilang minuto. Dinala sina Rowan at Jason sa magkaibang laboratorio para gisingin, bagaman isinagawa muna ang ilang pagsusuri. Habang tinitingnan ang mga scan, nagulat ang grupo na kahit maliit ang utak ni Jason, gumagana pa rin ito. Habang ginagamot ng nanotech ang saksak ni Rowan sa Lab 1, sinubukan ni Adrian na kumuha ng sample ng utak ni Jason sa Lab 2. Nang tuluyang gumaling si Rowan, nagising siya at nataranta, kaya nasample niya si Lowe. Ipinaliwanag nito ang sitwasyon kaya't unti-unti siyang kumalma, pero nagulat siya nang malamang nasa hinaharap na siya. Pagkatapos, pumunta si Lowe sa kanyang opisina upang tumawag sa Solaris Research Station at ipinadala ang mga file ni Rowan at Jason, umaasang pagkakakitaan ang sitwasyon.
Hindi na kasi balita ang pagbuhay ng taong 400 taon nang nagyelo, kaya hindi na naging kawili-wili si Rowan. Ngunit si Jason ay kilala pa rin sa hinaharap, kaya pumayag si Lowe na ibenta siya bilang isang atraksyon. Pagkatapos ng tawag, dumating ang estudyanteng si Janessa upang makipagtalik kay Lowe kapalit ng magandang grado. Samantala, inalis ni Adrian ang maskara ni Jason at nakita kung gaano kapangit ang mukha nito, kaya ibinalik agad niya ang maskara at nagpatuloy sa pag-aaral ng sample. Sa likod niya, nagsisimula ng gumalaw si Jason habang unti-unting natutunaw ang yelo. Sa kabilang silid, sinusubukan ni Sunerin na lagyan ng buong dibdib si KM-14, pero palaging natatanggal ang mga arola. May dalawang magkaibang magkasintahan na nagtatalik noon, at ang kanilang ungol ang naging sanhi ng tuluyang paggising ni Jason. Nang lumingon si Adrian, wala na si Jason sa mesa. Bigla siyang lumitaw sa likod niya, hinawakan ang kanyang mukha at inihagis siya sa kabilang dulo ng silid. Sa kabila ng salamin, sumigaw si Adrian upang tawagin si Wayland pero hindi siya narinig. Hinila siya pabalik ni Jason gamit ang buhok, isinubsob ang mukha niya sa liquid nitrogen, pinatigas ang kanyang ulo, at saka binasag sa counter upang patayin siya. Pagkatapos, kinuha ni Jason ang machete mula sa mesa at lumabas upang humanap ng susunod na biktima. Samantala, dinalhan ni Lowe ng pagkain si Rowan at nagkunwaring hindi niya alam ang tungkol kay Jason, kaya isinalaysay ni Rowan ang lahat tungkol sa kakayahan nitong hindi mamatay. Pagkatapos, ipinakilala ni Lowe si Rowan sa ilan sa kanyang mga estudyante at namangha siya sa mga eksperimento nila, lalo na kay KM-14. Dumating si Wayland na may dalang lumang machete ni Jason at nagulat si Rowan nang malamang dinala rin nila si Jason sa barko. Ipinangako ni Lowe na patay na si Jason pero nagduda si Rowan at humiling ng ebidensya. Pumunta sila sa lab 2 at natagpuan ang bangkay ni Adrian. Kaya idineklara ni Chief of Security Brodsky ang lockdown sa pamamagitan ng loudspeaker at pinayuhan ang lahat na magtago sa lab 1. Sa isa sa mga silid, isang magkasintahan ang nag-aayos para umalis, pero biglang dumating si Jason at agad pinatay ang lalaki, nagkalat ang dugo sa mukha ng napasigaw na si Kinsa. Pagkatapos, hinila ni Jason ang katawan ng lalaki palayo. Kaya tumakbo si Kinsa upang salubungin ang iba at sabihin sa kanila ang nangyari. Galit na galit si Brodsky at agad niyang iniutos sa kanyang mga sundalo na patayin si Jason sa oras na makita. Hindi natuwa si Lowe sa narinig at nakiusap kay Brodsky na sa halip ay patulugin na lamang si Jason, sabay alok ng pera bilang suhol. Pumayag si Brodsky para lang matahimik si Lowe, ngunit sa totoo lang ay iniutos pa rin niya sa kanyang team na patayin si Jason. Maingat na pumasok si Sundalong Dala sa isang madilim na silid at bigla siyang inatake ng isang dambuhalang halimaw na agad naman niyang nabaril. Ngunit nang lumitaw ang isa pang halimaw sa likuran niya, hindi siya agad nakagalaw, buti na lang at nabaril ito ni Azrael sa isang putok. Lumabas na sila pala ay naglalaro lang sa isang video game simulation at hindi nila narinig ang babala ni Brodsky. Habang naghahanda silang labanan ng isa pang halimaw, biglang lumitaw si Jason at siya ang tumapos dito. Pagkatapos, inatake ni Jason ang dalawa gamit ang kanyang machete, ngunit naguluhan siya nang magpatuloy ang dalawa sa pagsasalita kahit putol na ang ulo. Biglang sinabi ni Dallas ang "game over" at nawala ang simulation, dahilan para mapagtanto nilang totoo ang mamamatay tao. Hinawakan ni Jason si Azrael at pinaputukan siya ni Dallas upang pakawalan ang kaibigan, pero walang epekto ang mga bala. Tumalon si Azrael sa likod ni Jason ngunit madali siyang nahuli, binali ang kanyang likod at iniwan siyang patay sa sahig. Sunod ay si Dallas ang biktima, kung saan binangga ni Jason ang mukha nito sa pader.
Maya-maya pa, dalawang sundalo ang nakakita sa mga bangkay sa loob ng gaming room at agad nilang ininform ang iba, na lalo pang nag-aalala. Samantala, abala si Engineer Crutch sa kanyang mesa habang nakasuot ng headphones kaya hindi rin niya alam ang nangyayari. Bigla niyang nakita si Jason sa salamin na papalapit, pero bago pa siya makakilos, dumating sina Brodsky at ang mga sundalo, sabay sabing yumuko siya. Binugbog nila si Jason ng mga putok, sinira ang kalahati ng silid sa proseso. Ngunit nang tumigil ang putukan, natuklasan nilang wala na si Jason. Pagkaalis ni Crutch papuntang lab isa, naghati-hati ang mga sundalo upang hanapin si Jason, iniisip nilang sugatan na ito. Dahil dito, nakalipat-lipat si Jason sa pagpatay ng hindi nahahalata. Una niyang hinayla ang isang sundalo sa likuran at binali ang leeg nito sa isang sulok. Pagkatapos ay nakakita siya ng isa pang sundalo na mag-isa at inatake ito gamit ang machete. Nagkaroon ng labanan at ilang beses ding tinamaan si Jason, pero isang suntok lang ang itinulak ng sundalo sa railing at bumagsak ito sa isang makinang matulis, na siyang tumusok sa kanya at pumatay. Nakita agad ng ibang sundalo ang bangkay at iniulat ito kay Brodsky, na iniutos na ituloy pa ang paghahanap. Kasunod nito, inatake ni Jason ang isang babaeng sundalo mula sa likod at nilaslas ang leeg nito. Hindi pa siya agad namatay at gumapang papunta sa kanyang kasamahan para humingi ng tulong, pero tuluyan din siyang bumagsak at namatay. Habang nagdadalamati ang kasamahan, biglang lumitaw si Jason kaya agad siyang nagpaputok. Napaatras si Jason hanggang sa mapatama sa isang hook at pinindot ng sundalo ang isang button para isabit siya sa ere, sabay sabi sa radio na nanalo siya. Ngunit bigla na lang tumalon si Jason mula sa hook at pinatay ang sundalo sa pamamagitan ng paghahati sa katawan nito. Naghanap si Brodsky at natagpuan ang sundalo na nakasabit ng patay, siya na lang ang natitirang buhay. Tumangging sumuko, patuloy siyang palihim na gumalaw hanggang sa biglang lumusot ang braso ni Jason mula sa dingding at hinayla siya papalapit para saksakin. Ngumiti pa si Brodsky at sinabing kulang pa iyon, kaya sinaksak ulit siya ni Jason upang tuluyang patayin. Sa lab isa, napagtanto ng grupo na wala na silang proteksyon. Tinawagan ni Lo ang piloto at iniutos ang paggamit ng hyperdrive upang agad makarating sa Solaris Port. Nagsimulang bumilis ang biyahe ng barko, ngunit lumitaw si Jason sa likod ng piloto at pinatay ito. Dahil dito, lumipad ang barko ng walang direksyon at bumangga ito sa Solaris, sumira ng maraming gusali at nagdulot ng mga pagsabog na sumira sa sistema at katawan ng barko. Patuloy ang barko sa paglipad, iniwan ang Solaris Port. Nais sanang subukang ibalik ni Lo ang barko, pero nakita nilang sumabog na ang port mula sa bintana. Nag-aalala ang lahat ng estudyante, kaya't sinabihan sila ni Lo na kailangan lang nilang maghintay ng tulong dahil naka-activate na ang emergency beacon. Sa sandaling iyon, may biglang kumatok ng malakas sa pinto at nagsigawan ang lahat, kaya tumigil ang pagkatok. Habang nagtatanong sila kung ano yun, biglang sumabog ang salamin sa dingding ng laboratorio at lumusob si Jason. Nagpanik ang grupo at nagtakbuhan papunta sa isa pang silid na agad nilock ni KM-14. Naiwan si Lo at sinubukang kausapin si Jason, inaalok ito ng kasikatan at kayamanan. Ngunit nakita ni Jason ang orihinal niyang machete at agad pinatahimik si Lo. Samantala, pinag-usapan ng grupo ang mga opsyon at naalala ang shuttle. Nagdesisyon silang maghiwa-hiwalay, sina Rowan, Janessa, at Kinsa ang pupunta sa shuttle upang ihanda ito habang sina Waylander at Crutch ang magpa-pre-launch mula sa bridge, kung saan natagpuan nila ang bangkay ng piloto.
Kailangan nilang ilipat ang katawan at linisin ang lugar upang magamit ang control panel. Habang isinasagawa ito, nagsimulang mangolekta sina KM at Sunerin ng mga mahalagang bahagi upang magsagawa ng pagbabago, at nauwi ito sa isang halik. Sa kanilang paglalakad papuntang shuttle, nakita ni Rowan ang bangkay ng isang sundalo at kinuha ang baril nito. Ilang minuto pa, may nakita siyang isa pang tila buhay pa, kaya't pinakiusapan niya sina Janessa at Kinsa na magpatuloy na habang siya'y susuri. Maingat na lumakad si Rowan palibot sa matulis na bakal sa pader at nilapitan ng katawan, natuklasang si Brodsky ito. Kaunti na lamang ang natitira niyang oras pero sinabi ni Rowan na hintayin siya dahil babalikan niya ito. Pagdating sa shuttle, humingi si Rowan ng tulong upang buhatin si Brodsky. Tinawagan ni Janessa si Crutch upang kumpirmahin kung handa na ang shuttle at humiling ng suporta para kay Rowan. Di nagtagal ay dumating si Waylander upang salubungin si Rowan. Habang hinahanap nila ang katawan ni Brodsky, hindi nila ito matagpuan. Sa parehong sandali, nagulat si Crutch nang makita ang ulo ng piloto na hawak ni Jason. Nakaabot pa si Crutch ng babala sa iba sa pamamagitan ng radyo bago siya itulak ni Jason sa power panel at kuryentihin hanggang mamatay. Dahil dito, nagpapanik si Kinsa at nilock ang pinto ng shuttle. Sina Rowan at Waylander ay nakiusap na papasukin siya, pero sa halip ay inilunsad ni Kinsa ang shuttle nang wala sa oras. Bumangga ito sa barko, at nagdulot ng mas malalang pinsala sa hull. Habang nag-iisip ang tatlo kung anong dapat gawin, bigla silang na-corner ni Jason. Bago siya makaatake, dumating si Sunerin sa tamang oras para ipakita ang mga upgrade niya kay KM-14, na ngayon ay armado at handang lumaban. Kaagad na inihagis ni Jason ang kanyang machete kay KM-14 at napaluhod ito sa sakit. Nilapitan siya ni Jason upang tapusin siya, ngunit nagkukunwari lang pala si KM-14 at agad na nagpaputok, pinatalsik si Jason paatras. Tumalon si KM-14 at sinundan si Jason ng sunod-sunod na putok at ilang sipa. Pagkatapos ng ilang minutong pagbaril, gumawa siya ng isang matinding talon at bumagsak sa ibabaw ni Jason. Inihanda na niyang barilin ang ulo nito, pero pinagsuntok siya ni Jason palayo. Habang papatayin na siya, dumating si Brodsky at inistorbo si Jason sapat upang makarecover si KM-14. Gamit ang isa pang baril, pinaputukan ni KM-14 si Jason at naputol ang isa nitong braso. Nasira rin ang pader at naitulak niya si Jason papasok sa lab isa. Isa pang putok ang nagpabagsak kay Jason sa healing machine na nagdulot ng maliit na pagsabog. Binaril ni KM-14 ang ulo ni Jason para tapusin siya at ibinalik ang machete sa kanyang katawan bilang panghuling patama. Akala ng grupo ay tapos na ang lahat, kaya't pinagsama-sama nila at dinala si Brodsky sa isang silid para gamutin. Habang 80% ng gumagaling si Brodsky, nagsimulang yumanig ang barko. Napansin ni Waylander na sobrang pinsala na ang tinamo ng hull. Tumanggap sila ng tawag mula sa isa pang barko na nakatanggap ng distress beacon at paparating sa loob ng 45 minuto. Ngunit sa kasamaang palad, hindi naaabot sa loob ng 30 minuto ang barko bago ito sumabog. Nagkaroon ng pagtatalo kung ano ang dapat gawin. Habang tinitingnan ang mapa, napansin ni Rowan ang bahagi ng barko na walang pinsala at maaaring ihiwalay mula sa pangunahing katawan. Habang isinasagawa ang plano, biglang na-activate ang machine sa lab isa at sinimulan itong pagalingin si Jason, binibigyan siya ng mas matibay at metallic na katawan. Samantala, nagsimulang maglagay ng mga bomba ang grupo sa mga pasilyo para ihiwalay ang sirang bahagi ng barko. Nang matapos sila, hinarangan sila ni Uber Jason. Pinaputukan siya ni KM-14 pero tumalbog lang ang mga bala.
Sinubukan niyang saktan si Jason sa suntok pero agad siyang pinugutan ng ulo. Dali-daling pinulot ni Sunarin ang ulo ni KM-14 habang si Rowan ang nagsilbing panangga. Sinakal siya ni Jason. Sumugod si Waylander at nakipaglaban para ma-distract si Jason habang nakatakas ang iba patungo sa buo pang bahagi ng barko. Nang ligtas na ang lahat, inactivate ni Waylander ang mga bomba at matagumpay na nahati ang barko sa dalawa. Nasama si Jason sa bahagi ng sumabog, ngunit namatay din si Waylander. Ilang sandali pa, papalapit na ang barkong taga-Sajep, pero biglang sumuntok si Jason mula sa labas ng barko. Ang butas na kanyang ginawa ay nagsimulang humigop ng lahat. Nagmadali ang lahat na kumapit pero sa kasamaang palad, humawak si Janessa sa grill na agad na napigtas. Sinubukan siyang abutin ni Rowan, at bahagya lamang nagdikit ang kanilang mga daliri bago tuluyang nilamon ng espasyo si Janessa. Nakaabot sina Rowan, Brodsky, Sunarin, at ang ulo ni KM-14 sa kabilang silid at inilock ang pinto. Mula sa bintana, nakita nilang muli silang sinusubukang pasukin ni Jason. Tumakbo sila patungo sa docking port, kasabay ng pagdating ng rescue vessel, ngunit hindi gumagana ang gate at hindi mabypass ni Sunarin ang sistema. Nagpasya si Brodsky na mag-spacewalk para i-jumpstart ang linya. Nagsuot siya ng spacesuit at lumabas sa maintenance hatch. Habang inaayos ni Brodsky ang control panel, naririnig nina Sunarin at Rowan na binabasag ni Jason ang mga pinto papunta sa kanila. Para makakuha ng oras, ikinonekta ni Sunarin ang ulo ni KM-14 sa computer at inactivate ang video game simulation gamit ang datos ng Earth tungkol sa bayan ni Jason. Nalito si Jason sa una, pero nang maramdaman niyang napansin siya, nagdagdag si Sunarin ng panibagong distraction, dalawang babaeng nag-aalok sa kanya ng alak, marijuana, at premarital sex. Kinamumuhian ni Jason ang mga iyon, kaya't nang mahiga ang dalawang babae sa sleeping bags na hubot-hubad, pinulot niya ang isa at ginamit ito upang bugbugin ang isa pa. Sa sandaling iyon, natapos ni Brodsky ang pag-reset sa system at bumukas ang gate. Ngunit ang panggugulo niya sa mga wire ay naging sanhi rin ng pagsabog na nagpahinto sa simulation. Habang papalapit si Jason, tumakbo sina Rowan at Sunarin sa rescue vessel, ngunit napansin ni Sunarin na naiwan nila ang ulo ni KM-14. Bumalik si Rowan para kunin ito at nagmamadaling bumalik sa bridge nang makita si Jason. Tinangka siyang habulin ng mamamatay, pero dumating si Brodsky at isinara ang gate. Hindi na makapaghintay ang rescue vessel at agad itong lumipad paalis habang sumalpok si Brodsky kay Jason kasabay ng pagsabog ng kalahati ng barko. Sa gulat nina Rowan at Sunarin, itinulak ng shockwave si Jason patungo sa kanila. Sa kabutihang palad, sumama rin si Brodsky at itinulak siya palayo. Ginamit ni Brodsky ang katawan ni Jason bilang panangga habang pareho silang nasunog sa atmosfera ng Earth 2. Sa wakas ay nakahinga na ng maluwag sina Rowan, Sunarin, at KM-14. Sa Earth 2, may magkasintahang nakakita ng tila shooting star na bumagsak sa lawa at nagpasya silang siyasatin ito. Ang bituin ay ang ulo ni Jason na maaaring buhay pa. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-on ang notification bell para mapanood pa ang mas maraming video na katulad nito. Maraming salamat sa panunood.